Kakatapos lang ng timbangan, Jerwin Ancajas. Grabe, kondisyon na kondisyon. Featherweight division. Unang laban sa featherweight. Kumusta?
Unang laban.
Kumusta yung pagkatimbang mo? Anong pakiramdam mo ngayon?
<clears throat> Okay lang po ngayon, sir, kasi di ganong piga tapos malaking timbang, okay naman po sa akin, sir.
So, syempre, ito yung unang laban mo. Ito na ba yung stay mo o susubok ka lang sa 126?
Pasubok lang, sir, sa 126 tapos bababa din kami 122 siguro.
Subok lang. Baka 122 rin. Okay. Siguro, hindi na natin patagalin. Gusto ko na pagpahinga, pero excited ako makita ka. What can we expect sa laban mo tomorrow? Sa point kay Pontipac.
Abangan nyo po sa laban ko bukas. Marami kaming ipapakitang iba pa na ano, para sa akin kasi enjoy ko lang lalo na sa mga natitira kong laban kasi alam na naman natin yung ano natin.
Di ba? Bata <laughs> pa eh.
Ano natin, hindi, maging totoo lang tayo, malapit na din tayo sa ano sa boxing.
Ah. Ah.
Enjoy na lang yung boxing ngayon, i-enjoy ko yung ano ko sa boxing ngayon.
Sige, hingi ka lang tayo sa suporta at saka manood din ka sa Mandaluyong.
Sana po manood po kayo sa live ng laban namin bukas ni lalo na sa ating champ, Jerusalem po. Suportahan po natin, suportahan po ninyo po kami sa darating namin laban, lalong-lalo na sa kay Jerusalem po. Suportahan po natin.
Thank you, brother. Salamat ha.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.